Sa tuwing nakakakita ako ng ilawan katulad ng kandilang ito, naaalala ko na yung liwanag niya hindi naman nanggagaling sa sarili niya. At ang liwanag na taglay niya, hindi lang para sa sarili niya. Maraming mga tao ang nagbigay ng liwanag sa buhay natin. Nung tayo'y nawawala ng pag-asa, nung tayo ay nangangailangan ng pagmamahal, nung tayo ay maraming pagdududa at maraming mga agam-agam, sila yung mga tao na nagturo sa atin ng pananampalataya. Si Jesus ang liwanag na taglay ng bawat Kristiyano. At sa tuwing tayo ay magpapakita ng kabutihan sa ibang tao, sa tuwing ipaparamdam natin ang init ng ating pag-ibig sa kanila, at sa tuwing tayo ay magbibigay ng pag-asa sa kanila, dinadala natin si Kristo katulad ng liwanag na ito sa ating kapwa. Kaya sa araw na ito, alalahanin natin yung mga taong nagpahayag ng pagmamahal sa atin. Alalahanin natin yung mga taong nagbigay ng pag-asa sa atin. At alalahanin natin yung mga tao na nagturo ng pananampalataya sa atin. Ba't hindi mo sila itag sa comment section o i-forward sa kanila ang videong ito bilang tanda ng pasasalamat sa pagbibigay nila ng liwanag sa buhay mo. Si Juan Bautista ay inihalintulad ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon sa pagiging ilawan, sapagkat sa mga naghihintay ng kaligtasan, ang kanyang mga salita ay pinaghugutan nila ng pag-asa. Ikaw, sana makapagdulot ka rin ng liwanag sa iyong kapwa ngayong araw na ito.